Dislab D Productions. Music with a heartbeat.
RhymeScene Records Production.
Haha. Yeah. Ito nga pala yung ginawa kong kanta para sa'yo. Oh. Salamat ah, kasi pumayag ka na alayan kita ng kanta. Kahit sobrang tagal na natin di nagkikita. Para sa'yo to, April Joy Aure. Sana lang ipagbigyan mo pa ako ng pagkakataon na mapadama pag-ibig ko, mag-aantay ako kahit pa yan ay matagal na panahon. Para lang sa iyo, lahat aking haharapin. Di ako magsasawa, di mapapagod, basta babigyan mo lamang ako ng pansin. Hindi ko maisip, ako ay nanghihinayang. Pag-ibig mo sa akin, yun lang ay aking sinayang. Ang pag-iibigan natin mababalik pa ba? Paano ba kita makukuha ay meron ka ng iba? Sa huli nga ang pagsisisi, bakit pa ako pumayag na bumitaw ka sa akin kung saan ako lumayag at napunta sa wala, punong-puno ng paghihirap. Tuwing gabi na lang minamasdan ko ang ulisap at bago matulog, ikaw ang iniisip. Di ko pa rin malimot, tayo ay magkapit-bisig at nabasa ko ang sulat mo sa aking pitaka na nais ko sabihin ako pa ay umaasa. Di ko na to itatago, akin ang ilalabas. Ako'y seryoso at alamin na nasa taas. At bakit ba? Bakit ikaw ay umalis? Nang kinuha ka sa akin, bakit napakabilis? Uh. Sana lang ipagbigyan mo pa ako ng pagkakataon na mapadama pag-ibig ko, mag-aantay ako kahit pa yan ay matagal na panahon. Para lang sa iyo, lahat aking haharapin. Di ako magsasawa, di mapapagod, basta babigyan mo lamang ako ng pansin. Sana sa awitin ko, bigyan mo pa ako ng pansin. Kahit gaano kakalayo ay aking lalakbayin. Para lang mahanap ka, para lang makuha ka. Dahil ikaw ang dahilan kung ba't ako'y nabuhay pa. Sana iyong madama, sana iyong mabatid aking pagsusumamo at pag-ibig na hatid. Para sa akin masakit at hindi ko mapaliwanag. Nang ika'y dumating ang buhay ko ay lumiwanag. Di ko pa rin malimot kung saan tayo muling nakita. Sa eskwela at doon ko nakita ang maganda mong ngiti. Ang puso ko ay kumabog. Meron na akong sasabihin, pwede bang makinig ka? Chillax ka lang muna dyan, ito sasabihin ko na. Oh. Malayo ka man sa akin ngayon, di man lagi ang kitang kasama, taken ka pa rin. Tanggal mo man na ang letter T, akin ka pa rin. Bye-bye.
Dislab D Productions. Music with a heartbeat. Please subscribe.
Disla D Productions. Music with a heartbeat.
RhymeScene Records Production.
Haha. Yeah. Ito nga pala yung ginawa kong kanta para sa'yo. Oh. Salamat ah, kasi pumayag ka na alayan kita ng kanta. Kahit sobrang tagal na natin di nagkikita. Para sa'yo to, April Joy Aure. Sana lang ipagbigyan mo pa ako ng pagkakataon na mapadama pag-ibig ko, mag-aantay ako kahit pa yan ay matagal na panahon. Para lang sa iyo, lahat aking haharapin. Di ako magsasawa, di mapapagod, basta mabigyan mo lamang ako ng pansin. Hindi ko maisip, ako ay nanghihinayang. Pag-ibig mo sa akin yun lang ay aking sinayang. Ang pag-iibigan natin mababalik pa ba? Paano ba kita makukuha ay meron ka ng iba? Sa huli nga ang pagsisisi, bakit pa ako pumayag na bumitaw ka sa akin kung saan ako lumayag at napunta sa wala, punong-puno ng paghihirap. Tuwing gabi na lang minamasdan ko ang kulisap at bago matulog, ikaw ang iniisip. Di ko pa rin malimot, tayo ay magkapit-bisig at nabasa ko ang sulat mo sa aking pitaka na nais ko sabihin ako pa ay umaasa. Di ko na to itatago, akin ang ilalabas. Ako'y seryoso at alamin na nasa taas. At bakit ba? Bakit ikaw ay umalis? Nang kinuha ka sa akin, bakit napakabilis? Uh. Sana lang ipagbigyan mo pa ako ng pagkakataon na mapadama pag-ibig ko, mag-aantay ako kahit pa yan ay matagal na panahon. Para lang sa iyo, lahat aking haharapin. Di ako magsasawa, di mapapagod, basta mabigyan mo lamang ako ng pansin. Sana sa awitin ko, bigyan mo pa ako ng pansin. Kahit gaano kakalayo ay aking lalakbayin. Para lang mahanap ka, para lang makuha ka. Dahil ikaw ang dahilan kung ba't ako'y nabuhay pa. Sana iyong madama, sana iyong mabatid aking pagsusumamo at pag-ibig na hatid. Para sa akin masakit at hindi ko mapaliwanag. Nang ika'y dumating ang buhay ko ay lumiwanag. Di ko pa rin malimot kung saan tayo muling nakita. Sa eskwela at doon ko nakita ang maganda mong ngiti. Ang puso ko ay kumabog. Meron na ako sasabihin, pwede bang makinig ka? Chillax ka lang muna dyan, ito sasabihin ko na. Oh. Malayo ka man sa akin ngayon, di man lagi ang kitang kasama, taken ka pa rin. Tanggal mo naman na ang letter T, akin ka pa rin. Bye-bye. <laughs>
Disla D Productions. Music with a heartbeat. Please subscribe.